Mga kaliwanag, ako'y nagulat ngayon dahil yung aking mga pamangkin ay nasa kwarto. Eh, malinis naman ang bahay, ngunit may nakabukas ng pintuan. May biglang pumasok. Inakala ko yung ano lang, yung ano lang siya, yung ano bang tawag dyan? Alindahaw o firefly. Ngunit nung tiningnan ko, huliin ko sana, iba pala. Iba siya. Ayan oh. Iba pala siya. Ibig sabihin, tiningnan ko sa ano, ayan, tiningnan ko sa video o sa Google kung anong klaseng lamok. Kuhang-kuha niya ang ano, kamukha siya nung sinasabi nilang dengue na lamok. Ayan. Kaya nagulat ako. Buti na lang nakailag siya kasi gusto nga siyang ano, lumalaban pa nga eh, nung inano ko eh, pa ano-ano pa yung ano niya, buhay-buhay, buhay pa nga yan oh. Kala ko yung alindahaw, ngunit nung inano ko siyang mabuti, iba, huliin ko sana eh. Ang laki. Pero hindi siya alindahaw, kala ko alindahaw o firefly, hindi. Iba siya, kaliwanag, tinan mo. Kamayan ko, wala naman sigurong bakterya na nito. Ayan yung mukha niya, oh. Ayan, oh. Tingnan mo yung paa niya. Puti, itim. Katulad nung ano, yung pinakita na mga lamok na nag-cause ng dengue. Nako, delikado. Nandito na naman sila eh. Naghahasi na naman. Parang alindahaw kung titingnan mo, pero hindi. Lamok iyan na sobrang laki. Ayan, tingnan mo. Puti na puti. Kung titingnan mo siya ng ano, ayan oh. Ang haba ng paa, parang spider, pero hindi siya oh. Iba oh. Oh. Kakagulat ito, ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki na ano. Ayan oh. Ayan, yun na puting-puti, para siyang ano, alindahaw, pero hindi siya alindahaw. Lamok. Pag nabusog ito, yung tiyan niyan lumalaki. Ayan yung tiyan niya, oh. Saan ba yung tiyan niya? Saan ba yun? Ayan yung tiyan niya. Pag nabusog yan, lumalaki yan, oh. Yan ang tiyan niya, yan, oh. Tumataba yan, pula. Kakagulat. Ayan, oh, ang haba. Kakagulat. Kaliwanag.
Kala ko'y alindahaw eh. Talagang meron pala, lalo na kasi maulan-ulan ang panahon. Ayan. Ayan, mabuti ha. Talagang kakaiba ito. Ayan, kaliwanag oh. Puti yung ano niya. Ang talas ng ano. Ayan oh. Ayan. Kamukha siya nung ano, pag nakatayo siya, kamukha siya ng ano. Ayan oh. Laki, di ba? Oh, hindi siya alindahaw, oh. Ayan. Ayan, dito klaro siya. Ayan, hindi siya alindahaw, mga kaliwanag. Ano siya? Ano siya? Yung lamok na ano? Yung may dengue. Dengue na naghakot ng dengue. Ayan, naku Diyos ko, nakakagulat. Yan ang mukha niya, oh. Kakaibang lamok. Ay, yan. Di ba, puti, langaw, eh, ano siya? Hindi siya langaw ang mukha niya, makikita mo pa. Ayan. Medyo nabali na kasi ang mga paa. Ayan. Kita nyo? Lamok. Ang haba ng paa niya, bigla siyang sumugod sa aking pamangkin, dalawa. Eh, buti nabantayan nila kasi malaki eh. Mapapunta sa kanila. Doon muna siya sa ano sana, sa kamay. Buti na lang ano, sa ilang bukton taas ba, buti na lang na ano, nabantayan nila. Yan. Ayan, tinignan ko, akala ko alindahaw, ngunit nung ano, tiningnan ko, sinearch ko. Ito pala ay ano, lamok na nagko-cause ng dengue. Tapos yung puwit niyan, yan, pag ano, yan, pag busog yan, pula. Ako, Diyos ko. Yan, oh. Yan. Tingnan mo, ipapakita yung video. Ayan, mga kaliwanag, mag-ingat-ingat tayo, ha. Uso pala ngayon ang mga lamok ng liparan, ng mga dengue.